Magandang morning. Good morning. Uh, pinsan Nini Judith Gatonggay Mahinay. So, good morning. Napakaganda po ng sikat ng araw. Ayan, medyo kalmada na rin ang dagat. So, ito po ang morning ng barangay Pagsangahan, San Francisco, Quezon. Kahapon po ay makulimlim maghapon at maulan. So, dito na po tayo sa project ni Judith Gatonggay Mahinay. So, successful po ang kanya pong project. Ayan po ang poso. So, atin na pong itatry. Ayan po. Okay. Hindi na po mahihirapan ang matanda. Nag-iigib ng malayo kasi mayroon na siyang sariling poso. Ayan. Okay na po yan. Pero mamaya ito ay
May tubig na.
lalagyan natin ng medyo dami-damihan natin ng simento at matabang. Yan o. Oh. Bibili tayo ng isang sako mamaya. Okay na. Tapos floringan ang puno.
Kano? Buhi pa day.
Ayan.
Buhi nga yun. Nabali.
Kasi ano, medyo natipid yung simento. Kaya yung kalahati nilagay sa bowl. Kaya medyo tabang ang timpla. Mamaya po ay ating dadagdagan. Ayan po oh. Oh. Yan. So mamaya po maghahalo po tayo ng medyo matapang. Um, pero okay na rin. Lumalabas na rin ang tubig. Okay.